Itong area na talaga na to, medyo traffic dito. Good morning sa mga tropa natin na commuters, mga motorista. Ayan, ito yung nasa vlog ko na nakaraan na hindi ko na dinaanan kasi nag-shortcut ako dun sa nilusutan ko dun sa may bandang Urbano. Ito yung sitwasyon ng ganitong oras, six thirty. At maganda ngayon kasi hindi ganun karami yung mga sasakyan. Unlike sa Monday or Tuesday, talagang sobrang sikip dito. Tsaka meron din sila ditong ginawa na remedyo para maibsan ng konti yung traffic. Ayan, may zipper lane silang ginawa dito. Ayan. So kung pa-Mindanao Avenue ka, dito ka dumaan sa kaliwa. Tapos kung papunta ka naman ng Blumentritt diretso, dito ka sa kanan. Kasi kahit pa paano, ayan, kita nyo naman, dire-diretso yung naka-zipper. Ay, ang, ang, ang logic naman kasi doon, yung mga pauwi ng Nova, hindi naman ganun karami. O yan, mapalabas na tayo. And ganitong oras, yung stoplight doon eh, hindi yan nagana kasi parang ginagawa nila dyan pabuhos. Ayan, nakahinto tayo dito, kagaya niyan. O, wala na, pinahinto na doon sa unahan. Kaya ang mangyayari niyan, abang-abang muna tayo dito. Antay na lang ulit pag pinago, pwede na. Ayan, pinago na yata ulit. O, saglit lang. O, di ba? Maganda rin yung ginawa nila. Unless kung meron mga aksidente, mga nasiraan. Ayan, magkakaroon talaga ng bara dito sa Quirino Highway. Gawa ng plan talaga kasi kalsada dito, masyado na marami sasakyan. O yan, nakalabas na tayo ng Mindanao Ave. Etong Mindanao Ave na to, marami rin mga road construction dito, tsaka yung mga ginagawa ng proyekto ng gobyerno. Ayan. Metro Manila Subway Project Phase one. Ayan. Kakaroon yata ng terminal dito sa area na to. Ayan o. Ayan. And ang maganda kasi, dati regroove tong kalsada na to. Ngayon na ano na, nasa asfalto na siya. Asfalto na, pare. O, di ba? Alright, sige. Tuloy muna tayo sa biyahe. Balikan ko na lang ulit kayo. Okay, let's go.